Good morning! Ang aga namin sa plaza. Sa plaza dito sa amin sa may Madapdap kasi pumunta kami ng school niya saglit kasi sabi dadating daw yung pinaka-boss nila teacher. Ito, nandito kami sa plaza ng Madapdap Resettlement sa Pampanga ito. Ang ganda dito.
Wa dito tayo.
Wait lang. Ang, ang ganda dito.
Hmm?
Tapos meron pala siya pag gusto mag-exercise, ayan, meron dyan. Kaya lang iba sira na.
Dito.
Saan? Ayan, si Kulit oh, naglalaro, takbo-takbo. Malaki yung plaza dito sa Madapdap Resettlement sa Pamba, ah, Mabalacat. Ayan, tapos meron pang laruan doon, slide. Tapos ito, napaikutan to ng ano dito ng mga puno. Tapos yung fountain na wala pa, hindi pa binuksan yung sa fountain dyan. Baby, picture kita. Shibot! Yan, takbo ng takbo. <laughs> Dali, picture kita. Tayo ka dyan. One, two. Urong ka doon, urong ka doon. One, two, three. Yan. Naka na. Okay, mga loves. Tapos, pag, ano, paglabas, paglabas dyan, yan na yung palengke. Palengke na yan dyan. Ayan, o, palengke na yan dyan. Palengke, dyan. Dyan. Tapos, maganda dito paikot kasi dito. Nandito na rin yung bayaran ng tubig, ilaw. Maganda tong lugar na to, mabilis lang siyang umunlad. Ayun o, napaikutan ng ano, mga puno. Kaya ang ganda tingnan at saka ano, malamig. Ayan o, napaikutan ng mga puno. Oh baby, babay na tayo, dali. Okay, yan lang po sa ngayon mga loves. Thanks for watching.